Dear DrLove, tawagin niyo lamang po ako sa pangalang Roberto, 44 anyos, mula po ako sa Cavite. Mayroon na po akong sariling pamilya at 24 years na kaming nagsasama ng aking asawa. Mayroon po kaming dalawang anak, isang dalaga at isang binata. Kung magbabalik tanaw nga po ako, hindi ko lubos maisip na ganong katagal na po pala kami. Masaya naman po ako. Makitang malaki na ang dalawang anak ko at tinatahak ang kanilang magiging landas. Pero DrLove, sa kabila po nito, hindi ko po maiwasang mapaisip sa mga nagdaang bagay. Totoo po ang naririnig ko sa inyo sa tuwing may pinapayuhan po kayo na hindi komo magulang na o di kaya ay may edad na, ay hindi na nagkakamali at palaging tama. Ngayon po kasi kahit na masasabi kong sinubok na kami ng panahon at heto nakatayo pa rin at sama-sama, hindi ko maiwasang mapaisip kung bakit kaya hanggang ngayon hindi pa rin maiwasan ang pag-aaway. Hindi po ba't dapat sa edad namin at sa tagal ng pagsasama ay kabisado na ang isa't isa? Pero ito, hindi pa rin po nawawala ang pagtatalo. At alam niyo po ba, sa edad namin, nagkakasakitan pa rin kami. Madalas kasi ang aking asawa, binabato ko ng kung ano-ano kapag nagkakamali ako ng sagot sa kanya. Ang mga anak ko naman, marunong nang sumagot. Gusto ko po sanang malaman saan po kaya ako nagkamali o di kaya naman ay nagkulang. Bakit may mga maliliit na bagay na rin na nagagawa kaming guluhin at pag-awayan? Kanina po, kaarawan ng asawa ko, pero nag-away na naman po kami. Nagbatuhan ng masasakit na salita at iniisip ko po, mababago pa kaya yon? O ganito na po talaga kami habang buhay? Nabanggit niya ring makikipaghiwalay na siya sa edad namin. Sa totoo lang, natatawa ko sa sinasabi niya. Pero paano po kung sa sobrang kumpiyansa ko bigla na lamang pong totoo pala yung kanyang sinasabi? Nakakatawa man, pero masasabi kong sa tinagal namin, hindi ko na rin alam kung paano nga ba mag-handle ng pamilya. Sa nakikita ko po sa iba, mga may edad na, matiwasay na pong nagsasama, wala nang away, graduate na sa batuhan ng mga gamit, pero kami, bakit parang hindi kami natatapos sa mag-asawa?
Mabait naman po siya, mapagmahal at masakripisyo. Ako rin po. Masasabi ko namang ginagawa ang lahat para sa aming pamilya, pero bakit hindi namin magawang iwasan ang pagtatalo at pag-aaway at ang pagsasakitan? Gumagalang, Roberto. Maraming salamat sa iyo, Roberto. Unang-una, sa pagsasama ng mag-asawa, mahalaga na inilalagay natin ang Diyos sa gitna ng ating pagsasama. Sa gitna ng ating pamilya ay nandiyan ang Diyos. At hindi lamang sa bunganga, hindi lamang sa bibig, hindi lamang sa salita na sinasabi na nandiyan ang Diyos. Alam mo, ang pagsasama ng mag-asawa, mahalaga ang mayroong respeto at pagtitiwala sa isa't isa. Kung mayroong respeto at pagtitiwala, may pag-ibig. Yan tatlong elementong yan ay mahalaga. Now, isa-isahin natin. Kayo, 24 years nang nagsasamang mag-asawa. Meron kayong dalawang anak, isang dalaga at isang binata, 24 years. Kaming mag-asawa, 54 years, 54 na taon na kaming magkasama. So mas matagal kami sa inyo ng 30 taon. Can you imagine? 54 na taon paggising mo sa umaga, yung mukhang yon ang makikita mo. Magmula nang ikasal kami hanggang sa ngayon. Nawala na yung ganda ng katawan niya. Nakulubot na yung balat niya. Kulubot na rin ang balat ko. Nakakalbo na rin ako. <laughs> Nawala na yung magagandang features sa amin. Pero kami pa rin ang magkasama. Eh ano, Brother June, hindi ba kayo nag-aaway? Naku, nagkakainisan kami, maniwala ka. Hindi lang minsan, may mga pagkakataon nagkakaasaran kami. Kasi hindi po pwedeng hindi mangyari yun. Kasi magkaibang tao kayo. You know? Magkaibang tao, iba ang pananaw ninyo, iba ang kinalakihan ninyo, meron kayong mga priorities, minsan nagkakabungguan kayo. Pero ang mahalaga, meron kayong respeto sa isa't isa. Kung ang asawa mo o ikaw ay mabunganga at palaging nagmumura para kayong presidente ng Pilipinas, para kayong si Duterte, nakaisa-isang presidente ng Pilipinas na kapag nagsasalita sa radyo at telebisyon, lahat ng aking mga apong bata, pinapapatay ko ang telebisyon at ang radyo para hindi madinig ang sasabihin ng Presidente Rodrigo Duterte.
Bakit? Nagmumura kasi ang tinamaan ng kulog na kambing na yan. Walang itinuturong moral value sa mga kabataan. So, nasa paraan ng pagpapalaki. Kung kayong mag-asawa ay nagmumurahan, aba, mapipick up yan ng mga anak ninyo. Kung sa simula pa lamang ng pagsasama ninyo ay nagkakabatuhan na kayo ng kaldero at pinababayaan mong binabato ka ng kawali ng misis mo, kasalanan mo yan. Kasalanan mo at kasalanan din ng misis mo na walang respeto sa'yo. See? Di gaya niyan eh. Kung sinimulan ninyo ang pagsasama ninyo sa ganyang paraan, ano at sa pagkatapos ng 24 na taon ay naghahanap ka na hindi ka mabato ng kawali. Di ba? Kasi magiging ordinaryo na yan sa misis mo na kapag hindi kayo nagkasundo, hahanapin ang kaldero, ang kawali, ang sandok, ibabato sa'yo. Normal na yun sa kanya. Parang si Rodrigo Roa Duterte na presidente ng Pilipinas, kung kailan niya gustong magmura kahit merong mga diplomat doon sa harap niya, magmumura yan. Kasi walang respeto sa iba. I have nothing against him. I don't even know the guy. I never liked him in the first place kasi yung kabahuan ng kanyang bunganga. Kaya hindi ko magustuhan. So, iyan din ang nangyayari doon sa misis mo. Kasi pinayagan mo siya nung araw pa na bastusin ka niya at hindi ka niya respetuhin. Tinataasan ka ng boses, binabato ka ng kung anumang ashtray o whatever. Pinayagan mo. See? May mali siyang ginawa pero tinolerate mo. Kung noon pa lamang, unang ginawa sa iyan, winarningan mo na siya. Na sinabi mo sa kanyang hindi healthy ang ginagawa mo. Para kang, ugaling squatter ka. Sorry ha, dun sa mga squatters. Yan ang nakikita natin kasabihan kasi. Ugaling, laking karsada ka. Ano pa ang hahanapin mo sa mga anak mong dalaga at binata na values kung walang values na naituro ang mga magulang sa kanya? Baka katulad ka nung isang naging guest namin sa face-to-face na Yung kanyang asawa ay nakipag one night stand sa isang lalaki. Eh siya naman ay iyak ng iyak. Pagpasok pa lamang dun sa set, iyak na ng iyak. Oh, yung isa namang isang naging guest namin, ay lagi nagugulpi ng asawa niya. Yung mukha niya ay sinasaksak ng asawa niya sa putik. At tapos iiyak siya ng iiyak. Ay, anong klase yun, di ba? So, walang respeto. Sa aming mag-asawa, hindi ko sinasabing perfecto kami. Hanggang sa ngayon, meron kaming hindi pinagkakaunawaan. Dumarating at dumarating yan. Ano ang strategy ng mga nagkakaedad na nakatulad ko? 54 na taon na kaming magkasama. Ano, magsisinghalan pa ba kami mag-asawa? Magtataasan pa ba kami ng boses? Kung hindi niya nagustuhan yung bagay na sinabi ko, pwede naman mag-apologize. Kung mayroong bagay siyang hindi nagustuhan at nagalit siya, eh di tumahimik ka na lamang. Wala namang mangyayari kung sasabayan mo siya. At paminsan-minsan magpakababa tayo. Kasi after all, asawa mo yan, ina ng mga anak mo yan, minahal mo rin siya. Pero kung sasabayan mo ng sigawan, walang mangyayari sa inyo. Di ba? So, lalong nagkakaedad, lalong humahaba ang pasensya ng mag-asawa. Ano ang dapat? Siguro, hindi pa huli ang lahat. <laughs> May pag-asa pa. Dahil kung ako ang asawa ng asawa mo, at yung asawa mo ay palaging mataas ang boses at palamura, kagaya ni Presidente Duterte, lalamasin ko ng asin ang bunganga ng asawa ko para matutuhan niya kung paano rumespeto sa akin. Huwag mong sabayan ang pagmumura ang asawa mo. Huwag mong sabayan ang pagbabato. Kung siya ang babato, pabayaan mo lang siya. Pero pagkatapos na magalit, kausapin mo at sabihin mo sa kanya, hindi magandang makita ng mga anak natin ang ugaling ganyan. Kung gusto niyang lumayas at hiwalayan ka, palayasin mo siya. Pabayaan mo siya. Kaysa nagsasama nga kayo, pero walang respeto ang mga anak niyo sa inyo dahil sa ginagawa ng asawa mo. Abay, mas panatag ang loob ko kung wala asawa ko pa ganyan. Pag mayroong hindi nagustuhan, babatuhin ako? Ay, <laughs> hindi pwede. Hindi pwede. Sabi nga ni Attorney Lorna, hindi pwedeng hindi pwedeng magdemanda ang lalaki ng kagaya ng mga babae kapag sinaktan, merong VAWC, violence against women and children. Sa mga lalaki, pag ginulpi ng asawa, hindi kami pwede magdemanda.
So, baka magbago. Baka magbago. Kung kakausapin mo siya ng mahusay at sabihin mo sa kanya na sa edad ninyong yan, dapat mahiya na siya dun sa ginagawa niya at ipakita niya, lalo magkakaapo kayo, ipakita niya na sibilisadong tao siya. Kung hindi siya makuha sa pakiusap mo, mas makabubuti na dumalo kayo sa Marriage Encounter Community o Couples for Christ sa inyong simbahan. Kasi alam mo, kaya ganyan ang asawa mo, hindi marunong magdasal yan. Papuputol ko ang kuko sa kamay ko. Hindi marunong magdasal ang asawa mo, hindi marunong kumilala sa Diyos ang asawa mo. Sapagkat kung marunong siyang kumilala sa Diyos, sinasabi ng Diyos, kayong mga babae, pumailalim kayo sa kapangyarihan ng inyong asawang lalaki as a sign of respect. Kung hindi siya makuha sa pakiusap mo at hindi siya mahiya dun sa ginagawa niya at ayaw niyang magbago, the last recourse is for you to join the Couples for Christ or Marriage Encounter Community. Meron silang mga programa para makatulong sa inyo. Sana'y natulungan ka ng palatuntunang ito. As always, DrLove.